Magngalan ta karon mga title sa praise and worship lagi.
Lisod niya baka pa'y sunod.
Uy.
Basic.
Ako ang katagbawan.
Mhm.
Ako ang pagkatamis.
Ang ako ay praise.
Ako pod ang gugma mo.
Uy. Ako saban ha, dahunog ah.
Ha, hahunog.
Ako ang sasayaw. Sayaw.
Naday sasayaw.
Sayaw ro.
Ah.
Ara gikuan sa sayaw ro magkuan.
Sige na.
Imo.
Ang a ang imo.
Imo.
Ang ako kay
Three, four.
English, Tagalog.
pagka pagasayawan.
Ang imo ay
Ang ako ay singgit, isinggit.
Naka-mental block na din.
Ako magapasalamat.
mm,
Ako, this is the day.
ako ang ibayaw.
Ako ang mga <laughs> kamot.
Imo, ano mga kamot?
Ano
Wala.
Ano may mga kamot?
Wala may mga kamot.
Mga kamot ibay.
Ibayaw ang mga kamot.
Ah, misumpay ra si sa ako.
Basic ko lang, easy ko na easy.
Kailangan na ako iyang ipakpak.
Oh, uda.
Ibayaw man tapos ipakpak.
Easy oh, easy oh. Turn it up.
Easy man ka.
Pwede ra sabi na isa ka kanta sumpay-sumpayan, no?
Ang toto, praise and worship leader. Pila naman to siya?
Uy, duha na.
Uy, kaya pa ako nasaya.
Yapa,
Oh, ya pa ba? Isa na,
Ay, pa, isa
isa pa iya.
isa na, isa.
pa.
Oh, ako na sab, ako na sab.
Okay.
Ah, sige na.